Ayan, magandang, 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 magandang evening, mga kaBhabes. Ayan, nandito po naman ulit tayo sa kaBhabes activity po natin. Isa sa mga matagal na natin hindi nagagawa. Kaya nga lang, ngayong araw ay parang gusto ko may gawin ng isang bagay, ano? Okay, but before anything else, nandito po tayo ngayon sa bahay ng isang sa mga estudyante ko sa ELS. Kaya nandito tayo ngayon kasi ay tingnan natin ang kanilang sitwasyon at kung paano sila namumuhay. Isa sa mga nagpupursige at lumalaban sa hamon ng buhay ang ating estudyante na to. So ngayon, ito po ang kanilang bahay. Ayan. Sige. Itutour ko kayo mamaya. Ayan, so ito po yung kanilang bahay. Ito po yung labasan nila. So may kadiliman sa labas kasi ay walang ilaw masyado. Naglagay lang sila sarili nilang bayad din sa ilaw na yan. Then ito po yung sitwasyon nila. Ayan. Ayan, so ito po yung bahay. Pagpasok mo sa pintuan, ito na agad ang bukana mo. Ayan, ito na. Ito na yung tulugan ng anak niya. Ayan, ito yung anak niya. Ayan, yan ang anak niya. Ito yung estudyante natin sa ALS. Yan ang kanyang tulugan at ito naman tulugan ng tatay. Ayan. So, yan sila. So, sige, interviewin natin sila kung kamusta sila. Pero sa ngayon, ayan, so, tingnan natin. Itong laman ng bahay nila, oh, ayan. So, pagpasok mo, ayan, ayan. Sige, mamaya bibigyan natin ng background kayo kung sino po sila at ano po meron buhay po sila at hanap buhay. So, ayan si Kuya. So, sige, sa ngayon, again, mga kaBhabes, isa sa mga matagal na natin hindi ginagawa to, ano? O sa bagay, malapit ng December, as usual, alam naman ninyo, <laughs> ang mga ating mga, ano dyan, mga kaibigan, pag December, isa sa mga advocacy ko talaga ang gumawa ng bagay na to. Kaya I think it's time uli para sisimulan yung pag-imbestiga kung sino ang dapat, karapat-dapat tulungan natin. Okay? Sa ngayon, mga kaBhabes, tayo po ay nandirito sa bahay ni Manong. Ano nga pangalan natin, sir?
Rodelio E. Robles.
Okay, kay Manong Rodelio. Manong, nakikita ko po ay may ano po ba tayo? May karamdaman po ba tayo?
Bale ho, blind, ano po, blind po.
Ah, kayo po ay hindi nakakita.
Opo.
So, ano po yung ating hanapbuhay?
Kasalukuyan nung nagmamasahe at yun po talagang aking skills, pinag-aralan.
Ayan, nagmamasahe. So, yun po ang inyo pong ano, ang magiging daan para makakain kayo, ang inyong trabahong pagmamasahe.
Yes po.
Ay, ilan kayo dito sa loob ng bahay na to?
Bali, kami lang talaga niyang dalawa niyang aking anak.
Ay, so siya po ay yung anak. Ano pangalan ni Kuya?
Nel Benedict Robles po.
Oh, ikaw. Ilang taon na si Kuya?
12.
Po.
12 years old. Ayan. So, kasalukuyan po, siya po ay nag-aaral natin sa atin sa ELS. Dahil itong tatay po niya ay talagang nilapit sa atin at shout out sa aking kaibigan, Ma'am Vernel. Hello po, Ma'am Vernel. Ayan, si Ma'am Vernel po ang nag-recommend sa atin na dadalhin sa Bayanan Elementary School para makapag-enroll si Kuya. Ayan, Kuya Rodel, kamusta yung pang-araw-araw naman ninyo?
Medyo <laughs> hindi ko masasabi sir na ano, pero ano lang, talagang laban lang. May time na wala talaga. Tapos yun, talagang pag may alam mo naman trabaho ko, pag may masahe, magkakapera. Pag wala talaga, eh zero ano talaga, kumbaga zero gravity talaga. <laughs> Wala po talaga.
Mm. So araw-araw po kayo ay saan po kayo nagmamasahe?
Sa ating munisipyo ho, sa nagpapasalamat din po ako kay ating mahal na Mayor Strike B. Revillat dahil kahit papano naman kung wala siya ay wala ako dyan sa City Hall.
So ibig sabihin binigyan kayo ng pwesto o ng lugar na pwede kayo magmasahe doon sa City Hall.
Opo. Yes po. Yes po.
Nag-iisa lang po ba kayo doon na nagmamasahe?
Dati sir, nung hindi pa po nag-pandemic, naging leader ako ng mga PWD, bali pito kami, ako pinaka-head nila.
Mm.
Pero nung nagkaroon ng pandemic, hindi naman inaasahan, tapos nung bumalik ko, ako na lang isa ang pinayagan ho ni Mayor.
Ah, so ibig sabihin sa ngayon, kayo na lang po nasa City Hall ang nagmamassage.
Yes po.
So ang mangyari diyan, halimbawa may mga empleyado doon o di kayo mga bumibisita, ayun iaalok na lang masahe.
Mhm. Mhm.
Ano yun, nakaupo?
Ah, opo, opo, nakaupo at saka yung mga katulad ng mga outsider, may mga nilalakad, meaning yung mga habang naghihintay, yun.
Ano? Mm. Mm.
Dati okay naman siya nung wala pang pandemic. Nitong bumalik lang ang pandemic, medyo pahirapan na ang kita. Kaya tiyagaan lang, at least kahit papaano.
Mm.
Yun, tiyagaan lang po talaga.
Ah, okay.
Mm.
So, paano yun? Ay, eh, nandito kayo ngayon sa Molino 2, di ba? Molino po 2 ang itong lugar na to.
Mhm. Mhm, mhm.
Oo. Tapos ang City Hall natin ay nandoon pa sa Bayanan, sa dulo pa.
Mhm.
So, paano po kayo nakakapunta doon at nakakarating doon?
Transportation ho, halimbawa ho, dadaan ng yung jeep, pa-Baclaran or Dilaw man yan pa SM Bacoor, yun, namamasahe po talaga sa araw-araw.
Mm. Mm. Oo. Oh. So, paano po? Kayo po, ito ay tinutulungan kayo ng inyong anak? Ganun pa ba?
Yes po, kami po talagang parang mag-ama na tandem, talagang mula nung ano po hanggang sa ngayon na simulat sa, actually, simula nga sir, halos doon na siya lumaki sa City Hall nung kasama pa namin yung ina niyan.
Oo. Mm. Mm, mm, mm.
Tapos ayun, hanggang sa iniwan kami ng nanay niyan at medyo nagloko nga at kami na lang dalawa talaga ang hanggang ngayon, kumbaga body-body ko talaga siya. Kami lang po talaga siya, dalawa.
Ah, so sorry naman sa ating narinig. So ibig sabihin ay hindi na ninyo pala nakakasama ang misis mo.
Hindi na po.
So kayo na lang talagang Magtatay ang nandirito sa bahay na to.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah, okay. So ano 'yun? Ilang taon na na kayo na siya nang kasama? Parang siya ang tumatayong mata po ninyo, ano?
Opo.
Ah, si kuya na yung tumatayong mata po ninyo.
Mhm.
So talagang matindi ang hamon sa buhay, ano. At nakakatuwa naman kasi itong anak ninyo ay talagang pinilit at nilaban at tinutulungan po kayo, ano.
Opo. Mhm. Mhm.
Oo. So yung pang-araw-araw na kinikita po natin, sapat naman po ba na mm.
Ah, sa ngayon sir, talagang masasabi ko na pag kumita ako ng pinakamalaki na yung pasalamat na lang ako pag malaki 300, ay talagang pagkakasyahin ko kasi sa totoo lang ho, <laughs> hindi lang naman po sa pagkain ang inintindi namin kundi una, kailangan ko maghulog ng 100 bawat araw para sa pangbahay, kuryente, eh, namroblema ako pag ilang araw na katulad pag walang kita, tapos holiday o di kaya yung weekend, so walang kita yun.
Mm. Mm. Mm.
So, yun ang pinoproblema ko kasi kailangan hangga't maaari wala akong mababakanting araw kasi nga po may hinuhulugan ako na pambahay talaga na 100 para after month, makabuo ako ng 3,000 kasi kuryente ko, 2,000 yung bahay. So ginagawa ko na siya ng 3,000 para in case kahit papaano may sobrang problema mo nga, eh kung wala talaga, yun lang.
Ayun.
Medyo,
So, may kabigatan nga ano sa na nakadepende at sa sinabi po ninyo kanina, ano, kadalasan ang challenge doon sa City Hall kasi ano no, hindi naman lahat nagpamamasahe, kumbaga by luck lang na mayroon na papagod.
oho. Mm, mhm, mhm.
So, ibig sabihin may panahon na nagsisero din po kayo?
Ay, hindi lang ho sa panahon talaga, sa ngayon talaga, madalas.
Zero po sa isang kahit pamasahe wala na, hindi na yun nakakaano.
Eh, katunayan, opo, opo. Eh, may time nga sir talaga. Eh, sasabihin ko na rin, total po na. Minsan may time nga po talaga na tanghalian na lang, medyo mapaiyak na lang ako kasi okay lang ako sir, yung anak ko kasi minsan wala kaming pangtanghalian kasi ang sabi ko nga kanina, pag may masahe, may pangkain kami.
Mm.
Talagang pag wala, hintay talaga kami niyan ng pagtanghali na ano eh, kaya lang talaga, mabuti na lang ho, mga mababait naman akong mga suki doon kahit papano, nauutangan ko. Kaya lang siyempre po, limit din po yun.
Mm, mm, mm.
<clears throat>
So talagang ganun ano no, talagang matindi tong hamon natin sa buhay na to.
Mm. Mm.
Pero natuwa naman ako kasi sa gitna ng mga naranasan ninyo at ano na yan, kayo mismo ang lumapit sa akin at nagpoporsige na papaaralin yung inyong anak.
Mm.
Oo.
Eh, wala sir eh.
Mm.
Unang-una ho, tatanda din ako. Saka, eh, sabi ko nga lagi sa kanya, anak, ikaw ka ako, pabata ka, ako paedad na. Hindi naman natin alam ang buhay. Eh, kawawa ka naman. Ayaw ko naman na kahit na buhay ako at matanda na ako, ayaw ko naman, lalo na pag dumating ka na sa punto na Binata na tapos mag-asawa na, eh baka lait-laitin ka lang dahil sa wala kang pinag-aralan. Kaya talaga humihingi rin ako ng tulong talaga na kahit papaano hindi ka man nakapag-regular, eh makapag-aral ka pa rin talagang. Kaya yun, eh nilapit ko nga po sa inyo, sir. Sa pamamagitan din ni Ma'am Bernil na ano nga po, at desidido talaga akong papag-aralin ko po si Del Benedict. Dahil para din ho sa kanya ay sa akin.
Mm.
Wag na sa akin, sa kanya na lang pag kinabukasan niya.
Mm, mm. So ayan mga kaBhabes, ang story ng isang tatay na lumalaban sa hamon ng buhay kasama ang kanyang anak. Ano. So kami ay sa Alternative Learning System ay isa sa mga kadalasan at lalo na sa Alsbayanan ay hindi man mangangako pero tayo magtutulungan para kahit papaano ay mapagaan ang takbo ng inyong buhay. Asahan po ninyo na ako ay nasa likuran din ninyo na aalalay kahit hindi tayo mayaman, basta kami po ay asahan niyong aalalay at gagabay sa inyo para mapag-graduate natin si Kuya. So sa ngayon, siya na po ay nag-aaral sa Alsbayanan under BLP class, mga basic literacy class, kasi may kahinaan pa sa pagbabasa. Pero I know, darating ang panahon at makakaka-survive. Kasi sa regular class, hanggang anong grade ang kanyang natapos?
Ay, sir, eh, hindi niya po natapos talaga yung grade 1, sir, eh.
Hindi pa talaga. Ah, sige. Ah, sige, wag na natin pag-usapan yung bagay na yan.
Oho. Opo.
Ayan, so talagang nagpoporsige talaga at ang importante ngayon kasi ay muli natin naibalik sa eskwelahan si Kuya. Kuya, kamusta ka naman sa pag-aaral mo?
Okay lang po.
Ngayon ba ay masaya ka kasi binalik ka sa pag-aaral?
Opo.
Ayan, so magpapasalamat tayo sa iyong tatay, ano, na talagang kahit sa gitna ng ano ng mga itong hamon ng buhay, nandiyan ang tatay mo para ikaw ay papapasukin sa school. So bilang anak ng isang may ano mayroon tayong kaunting problema sa mata at di nakakita, ayan, oo.
Disability.
Ayaw ko kasi banggitin na yun, baka mamaya papagalitan ako ng.
<laughs> Sige lang, sir. No problem. Disability ho. Okay lang.
Oo, kasi ako po ay shout out Ma'am ano <laughs> kay Ma'am Cecil Alvarez, ang asawa ng ating former senador, ayan, ni Sir Alvarez, ayan, si Mami ko Cecil Alvarez kasi isa yan sa mga nag-aalaga.
No tagal yun. Ah! Oo, sir. Na ano ko yan sa DZRH, may programa yan siya, Balintataw.
Oo, yes po. Yes, sa Balintawak.
Ah!
Ma'am, shout out ma'am, ano, kilala ka.
Opo.
Kilalang kilala ka.
Email, opo.
Oo, eh, yan aking mami-mamihan ko namin yan. Isa sa mga advocacy ng climate change advocacy fighter, mga earth saver.
Mm. Ah.
At isa ako sa mga kasama.
Si Ma'am Cecil Guidote Alvarez.
Yes!
Ah.
Kilalang kilala si ma'am.
Oo.
Huwag kang mag-alala, isasend natin ang ating katalakayan nito para kay Ma'am Alvarez.
Kasi ang libangan ko talaga, sir, kung di nyo po natanong ito, radyo, yan na, sir, yan.
Oo. Oo.
Pag nainip ako, yan. Mahilig ako sa mga news, kunting sounds, tapos news, yan, mga ganyan. Kaya yan si Ma'am Cecil Guidote Alvarez, napapakinggan ko talaga tuwing alas 11 ng ano, bago yung programa ng DZRH.
Drama.
Oo, naririnig pala. Buti na lang yung kapanahon tayo ay naging guest speaker ni ma'am. Hindi tayo naparinig kung ano na kung maalala tayo. Ma'am, mama, mami, alam mo na. Shout out Earth Saver. Okay, namiss ko na po kayo, Earth Saver Group. At mga kasamahan natin sa mga PWD, mga ethnic groups, nakakatuwa mga yan. Sige, go back sa atin na ano, nakakatuwa. The world is too small nga sabi ni Mother Candida <laughs> kasi nagkakasama-sama at nagkakaalaman sa maliit na kwentuhan, ano, nagkakaalaman, nakakilanlan yun pala si Sir ay isa sa mga talagang masugod na nakikinig kay Mami Cecil Alvarez. Okay kuya, sige balik tayo sa iyo kuya. Kamusta ang isang anak ng isang kagaya ni Sir? Kamusta naman? Ikaw ba'y nahihirapan o okay na?
Hindi naman po.
Hindi naman.
Sanay na rin po.
Sanay ka. So ano ang iyong gawain bilang anak para ikaw ba ay nagiging ano? Nagiging kanyang gabay? Nagiging mata ng papa mo?
Opo, parang ganun po.
Oo. Ano ang ginagawa mo everyday?
Ano po, pag umaga, hinatid ko po siya sa City Hall. Tapos, iniiwan ko na lang po siya doon kasi po, nagtambay lang po ako sa gilid minsan. Tapos tinatawagan niya na lang po ako sa cellphone pag may kailangan po.
Mm. Mm.
Yun lang po.
Ah, okay. Okay, so mangyayari, ikaw ang naghahatid at sumasama sa tatay mo kung siya nagtatrabaho doon.
Opo.
So yun ang trabaho mo.
Mm.
Paano yung pang-araw-araw yung kagaya nito, yung mga hugasan, yung mga pinggan, yung mga labahan? Ah, paano to? Sino ang gumagawa?
Ano naman sir siya. Tapos kaming dalawa po. Oo, kaming dalawa.
Nagtutulungan kayong dalawa.
Oh.
Okay.
Halimbawa, pag naglaba ko, siya magsasampay, minsan hugas ano, tas siya magsasaing.
Mm. Mm. So pagsasaing ikaw na kuya.
Eh, mm.
Opo.
Aba, hindi niya alam ng papa mo kung saan pipindutin diyan.
Hindi, alam ko rin naman sir magsaing, kaya lang napupubya ako kasi ilang beses na ako nakuryente.
Oo. Ay, rice cooker ang ginagamit.
<laughs> Kaya sabi ko, ano ko anak, opo, opo.
Oo, kasi delikado.
Pero marunong naman ako sir magsaing.
Ah, okay.
Mhm.
Ano man. Walang problema sa runong, alam ko marunong ka. <laughs> Kaya nga lang, siyempre sa lagay mo na yan, alam ko napakahirap, ano.
Mm. <laughs> Oo.
Ayan, so ayan guys, ang story ng mag-ama na talagang lumalaban sa hamon ng buhay. So, I think this would be ito yung hudyat na siguro kay Kuya challenge na magpuporsige talaga sa kanyang pag-aaral para pagdating ng panahon ay kahit papaano ay para din sa kanya. Ayan, so simulan natin kay Kuya. Kuya, ano ang message mo sa papa mo?
Ano po, maraming salamat po sa ginagawa niya sa akin at yung kanya pong suporta sa akin kaya mahal ko po siya eh.
Hmm.
Salamat.
Ayan. Ang isang salita na talagang nakakatuwa ano, at nakakataba ng puso, no? O bilang ama, bilang isa ding ama, yung masalitang magsabi ang anak mo na mahal kita, Salamat. Salamat ay masaya ka na eh. Yung salita pang mahal kita talagang tagos sa puso at nakakaano talaga.
Mm.
Kung sa bagay, kitang-kita naman natin na talagang mahal na mahal na niya ang kanyang ama kasi every time siya ang tumatayong mata sa tatay niya, tapos sa edad niya na yan, talagang nag-mindset na siya na talagang gagabay at aalalay sa kanyang ama.
Mm, mm.
So nakakatuwa anak, kaya push your dream para lalo mo pang nakakuha mo na yung level ng edukasyon na dapat, lalong makakatulong ka na mas malaki kumpara sa dati pa sa iyong ama. Ayan.
Mm.
So yun po ang kinalabasan niya. O nakita ko may kamay na gumagalaw-galaw. Ibig sabihin, yan ang ginagawa mo?
Hindi, ano, nagkano lang sir na ano, pampunas sa mata ko.
Inaano mo? Ah, so kakapa-kapa ka na lang.
Opo, opo.
Kasi hindi mo alam kung ayun napupulot mo na yan, marumi na o hindi. Nako.
Hindi lang sir, pangpunas lang sa mata.
Oo.
Labahin ko lang din naman ho yan sir.
Oo, ayan.
<laughs>
So ayun, tatay, tama yan. Ako bilang ama talaga ang pinaka-favorite na maririnig ko talaga. Kahit salamat na masaya na ako dun, pero sabing mahal na mahal ka talaga, talagang iba, tagos sa puso. At nakikita ko ay napakabait ang batang ito. Kasi estudyante natin sa Alsbayanan, nakita na natin kung gaano siya talaga na nagpupush kahit hirap na hirap siya.
Mm.
So, ayan, ang Alsbayanan ay isang pamilya mo na rin. Si Sir ay isa din sa mga mata din ng tatay mo na kung saan ay aalalay at gagabay sa'yo. Sige tay, ikaw naman tay, ano po ang ating mensahe sa ating anak?
Ah, anak, alam mo naman, mahal na mahal kita at nagpapasalamat din ako na talagang na ano ko talaga na ibalik ka sa pag-aaral dahil siyempre hindi naman tayo habang buhay malakas, hindi naman sa pag-ano. Dasal lang tayo sa Panginoon at lagi nating ano na kumbaga think positive na yung kung alam ko naman na may pangarap ka, hindi mo lang sinasabi sa akin, pero andito lang ako, nakaalalay hanggat kaya ko. At saka ipagdasal mo lang din ako anak na hindi ako magkakasakit dahil wala eh. Kapag nagkasakit ako nak, nako, eh, pero hindi naman papayag si God na papabayaan tayo. Hindi ako magkasakit na ano lang. Kumbaga, para sa'yo na nandito ako lagi. At si mama mo din naman, nagpapasalamat din naman ako kahit papaano naman, kasi kahit papaano naman sir, pag yung nanay niyan kasi ay nangasambahay sa Cebu, pagka may extra pera naman siya, miski 500, papadalan siya, okay lang yun kasi hindi ko rin naman ho siya inobliga kasi may anak din siya na dalawa. Eh, masabi ko nga, mas tutukan ngayon kasi yun talaga ang walang ama. Eh ako, miski papaano naman anak, andito pa naman ako hanggat kaya naman kita buhayin. Kaya porsige ka lang sa pag-aaral. Eh ano mo yan. Para din sa'yo yan anak.
Ayan, so isang <clears throat> tagos sa pusong mensahe mula sa isang tatay sa kanyang anak. At sa nakikita ko, no, natutuwa pa rin ako sa puso ko nung maririnig na sa gitna na kanina ang sabi mo kanina iniwan kayo, pero nandoon pa rin ang respeto, ang paggalang at yung ano mo, mahal mo si ma'am paano?
Ay, oho.
Oh, kasi kanina eh.
Hindi, sir, sa totoo lang, sir, anim na beses nagloko yun, anim na beses ko rin tinanggap.
Oo.
Buntis na doon sa pangalawa niya, tinanggap ko pa rin.
<laughs> Oo, sige, hayaan mo na.
Oo, ganun talaga ako, sir. Kasi for respeto, ina pa rin siya ng anak ko.
Oo, ganun.
Hindi, wala naman akong ano na.
Ayan. Ayan na ano, nakakaano naman yung salitang iyon ano.
Mhm.
Siguro siguro ay may kanya-kanya nga tayong misyon at obligasyon sa buhay. So hayaan na natin na things will happen at nakita ko importante kayo ay lumalaban sa hamon ng buhay and siguro enough na yon para talaga na ipupush na natin.
Mm. Mm.
Okay, so maraming maraming salamat din, Kuya, kasi ay tinanggap mo ako dito sa iyong bahay, Kuya Rodel.
Pasensya ka na din, sir, at medyo magulo rin yung aking <laughs> wala talagang.
Oo, hindi. Ako, siguro ang Panginoon ay magaling at talagang marunong mapaparaan kasi ewan ko ba kung bakit talagang ang aking paang to ay na ano no, talagang nanginginig nang hindi ako makarating kasi dati pa panahon nag-enroll pa lang po ito sa akin, yung anak niya na to.
Ano po. Ah.
Naka-curious na ako kung paano sila mamuhay. Gusto ko na malaman at nanggigigil na ako.
<laughs>
At God is know what to do kahit pagod tayo sa ilang araw na puyatan sa paggawa ng kanilang LIS, pag-encode. But we are here para makita ang sitwasyon, ang real na sitwasyon ng kanilang buhay. So ako ay lalo pang talagang na-inspired sa kwento po ninyong mag-ama na sa gitna ng inyong mga naranasan, sa gitna ng inyong sitwasyon, sa gitna ng mga kakulangan, sa gitna ng ganitong estado ng buhay, kayo pa rin ay lumalaban at talagang naghawak kamay, nagtutulungan.
Mm. Kailangan, sir, eh.
Yun ang pinaka dapat ang bawat isa sa atin pag yun ang ginagawa siguro ay walang salitang sira sa pamilya pag yun ang nagagawa. So my dear ka-babes, so isang makabuluhan at talagang tagos sa pusong kwentuhan, mga ka-babes, ngayong hapon, ngayong gabi, <laughs> kasi gabi na po tayo, after the class po tayo nagla-live ngayon. Talagang ano, one way into another, sisimulan natin ulit yung ganitong mga adhikain na advocacy ng ating mga ka-babes kasi I know, ang bagay na nagagawa natin ito ay isang bagay na eye-opener sa lahat, kagaya nila na Manong, nakita natin kung gaano sila magporsige even though siya may isa siyang karamdaman sa sarili niya na ano, pinupush niya pa rin niya para sa anak niya. So, kanina nagbigay na po kayo ng mensahe ng bawat isa sa inyo. So, Manong Rodel, bigay mo naman kami ng mensahe sa ating mga viewers, sa mga kababes natin nanonood. Ano po yung ating mensahe sa kanila?
Unang-una, kay sa iyo, sir, nagpapasalamat to ako, saka kay Ma'am Bernil at saka lahat sa mga bumubuo ng ALS. At siguro isama ko na rin po ang ating mahal na mayor na papasalamat ako sa inyong lahat. At kahit papaano, wala man akong family dito sa Bacoor, ay kayo na po ang pinaka-family namin ng aking anak. Tinuring ko na po, katulad nyo, sir, eh, kayo ay isang pangalawang magulang ni Del Benedict. So talagang tinuring ko na po kayo na isang talagang nagmamahal sa amin bilang isang family.
Asahan po ninyo yan at itong pagkikita natin ay hindi una at huli, kundi hanggat tayo ay nandirito at kahit gagraduate na yan si Del, kahit yan ay mawawala na yan sa school na may nakita ko gagraduate at yumaman na mayumaman na yan, <laughs> pamilya pa rin tayo. Don't worry, kasi yan ang ALS Bayanan, ang advocacy, lalo ng inyong kaBhabes. Yan ang kanyang isa sa mga legacy na naiwan ng aking nanay na pinagpatuloy ko lang. <laughs> Sa totoo lang, ito po, shout out sa aking nanay sa langit na yan. Alam ko na sa langit na talaga siya. Oo. Yan ang kanyang mga advocacy ng pagtulong sa kapwa and at saka sa aking mga tiyahin na si Tita Nelly na isa sa mga nagpa-inspire sa akin to do things in my little way. Hindi natin kailangan magiging isang politiko o isang nasa mataas na antas ng buhay o yumaman para kahit papaano makatulong sa ating mga maliliit na paparaan na gagawa natin. So maraming maraming salamat, Kuya Rodel, sa kwento ng buhay mo na nagiging isang eye-opener siguro sa lahat na no matter what, kahit anong pagsubok man yan, anong hirap ng buhay yan, anong klaseng meron ka na binigay ni Lord, na yan man ba ay kapansanan o whatsoever, importante lumalaban at higit sa lahat, may pagmamahal pa rin sa Panginoon sa taas. So Kuya Rodel, maraming maraming salamat at sana inaasahan namin yun ang kwento ni Kuya Rodel at ni Kuya Del ay sana ay magkapulutan ng aral sa bawat isa sa atin na tayo'y patuloy na lumaban, mga kaBhabes. So dahil dyan, ako po ang inyong kaBhabes, si Sir Baby Mijares, na laging nagsasabing gumawa ng mabuti araw-araw sa ating maliit na pamamaraan. At huwag na huwag na po natin kalimutan sa amin sa ALS Bayanan, laging masaya at may pamilyang maaasahan ka. Good night, everybody. See you to the next activity. See you to the next home visitation of yours truly para sa ating mga out-of-school youth and adults sa Bayanan Elementary School. Goodbye, everybody. See you next time. Bye!